Ayan o. Oh, mayakap pala. Patay na ba yan? Saan ba siya napunta? Natatakot dito. Baka bigla akong sunggaban dito. Punta natin. Uy, uy. Tignan natin mga idol. Tignan natin ating kubo. Mga idol, mga idol. Ano? Ah! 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 Ano? Ah! Ay. Sinunggaban niya ako. Ah! Huh. Ah. Ay. Hello po, what's up po mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. At welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol, ay nakita ko yung kakaibang ano mga idol, babae. Talagang ano siya, aswang. At ngayon, nagtatago ako dito. At balikan natin yung kubo. So shout out na pala sa lahat ng mga viewers natin. Ayun. So, abangan nyo mga idol ha. Kaya samahan nyo na ako at panoorin nyo ang video to hanggang dulo. So tara, let's go. Dito mga idol. Uy. Ano ingay yun? Hala, ano yun? Parang may nag-aaway doon ah. Saan yun banda? Parang may nag-aaway. Parang may narinig akong parang ano mga idol. So yan. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa iyong walang sawang pagsuporta mga idol. So ngayon, malapit na tayo dito sa kubo. At parang may nakikita akong kakaiba dito. Parang may... Ha? Ano yun? Parang may nag-aaway. Parang doon, no? Ayun. Hala. Ano yun? Bumalik!
Bumalik yung... Hala. Sandali lang. Uy. Kaya pala. Anong nangyari dito? Sino yan? Hala. May biktima. Ano yan? Yung babae nakaitim. Sabi ko na nga ba siya yung tumatakbo dito parang may nag-aaway. Patay na ba yan? Eh. Patay na ba ito? Wala. Kawawa naman. Nangyari sa kanya. Oh, ano yun? Ito mga idol, kawawa siya. Hala. Parang biktima, sabi ko na nga ba may biktima yung babaeng aswang kanina. Ayan oh. Oh, kaya pala. Ay, patay na ba yan? Oh, saan na siya napunta? Baka nagtatago dito. Baka bigla lang akong sunggaban dito. Sandali lang. So ayan mga idol. Nakita natin dito. Huwag nating basta-basta lalapitan kapag makakita tayo ng mga ganito mga idol. Kasi baka madamay tayo. Baka may krimen nangyari ba? Kasi sa panahon ngayon mga idol, ang dami ng mga krimen. Mga kidnapping, mga pinatay. Kinuha yung laman loob. Kaya delikado tayo dito kapag maaktuhan natin ito, madadamay tayo sa vlog natin. Baka hindi na tayo maka-vlog. Pero bakit nandito sa bahay na ito? Ayan o. Hindi siya gumagalaw. Baka patay na siguro yan. Hindi ko makapaniwala. Lapitan natin. Ala, eh. Lapitan natin mga idol. Mga idol, lalapitan natin ang bangkay na to. Baka buhay pa itong bangkay na to. Kaya mga idol ha, samahan niyo ako ngayon. Ano? Ah! Ah! Ano? Ah! Aray. Ah. Sinunggaban niya ako. Ah. Oh. Oh. Ah. Aray. Walang iya siya. Nandito pala, nagtatago pala siya dito.
Saan siya tumakbo? Bilis siya magtago dito mga idol. Kaya siya. Lalapitan ko na sana yung bangkay. Oh. Oh. Ah. Yung bangkay mga idol. Aray. Ah, parang ano yata sa kamay. Ah. Ayan yung bangkay oh. Ayan. Nandyan pa. Akala ko kinuha niya yung bangkay. Pero parang nag-iba yung nangyari sa kanya. Baka gusto niyang kunin siguro yung bangkay. Huwag natin yung lapitan, mabaho. So ayan mga idol. Ayan. So lalapitan ko na sana ang bangkay mga idol. Baka gusto niyang kunin siguro yung bangkay ban. Sinunggaban niya ako dito. Muntik ka na. Parang nagalit siya. Kasi nandito ako kasi gusto kong tulungan itong bangkay na ito, yung biktima ng aswang ba. Baka ginawa na itong hapunan na ito. Pero nandyan pa yung bangkay mga idol. Hindi pa niya nakuha. Pero parang nag-iba ang kanyang ano, baka kinain na niya. Muntik na. Parang inihila niya kanina yan mga idol. Yung bangkay na yan. Parang inihila niya kanina. Dun sa ano, nung nakita ko kanina parang inihila niya. No. Kaya tumatakbo yung ano. Hanapin natin dito. Mamaya na yung bangkay na yan. Hanapin natin yung babae na kaitim. Yung aswang. Ay. Alam ko nandito ka lang nagtatago. Sapates benedicticus sanctarasit milos non dracosit midos vaderitur satana. Nang gumuso di man san sa malakalivasip sibini nabibas. Hindi mo makukuha ang bangkay. Walang yaka. Walang yaka. Hindi ka makakatakas. Masakit yung ano ko mga idol. Masakit yung likod ko. Saka dito sa braso, tinulak niya ako eh kasi matutulas ang kanyang kuko. Pero hindi naman ako nasugatan. Pero parang may ano ko dito. Ito masakit oh. Sa braso ko. Teka lang.
Naka-jacket kasi ako mga idol kaya sabi ko na nga ba eh. Kinalmot niya eh. Ayan oh. Ayan. Kita nyo ba? Talagang kinalmot talaga. Oh. Ayan mga idol. Yan oh. Ang kalmot. Sa braso ko. Kaya <clears throat> masakit. Buti na lang hindi na nagdugo. Saka na masyadong nasugatan. Walang hiya yun. Nabigla ako ah. Oh, hanapin natin dito. Baka mawala yung... Baka gusto niyang kunin yung bangkay. Kasi biktima niya yun eh. Saan kaya siya? Wala na yung bangkay mga idol. Baka nawala na yun ba? Kinuha na niya. Gusto niyang kunin eh. Wala talaga siya dito. Saan kaya siya nagtago? Alam ko nandito lang siya eh. Nagtatago. Nagtatago. Dito. Hindi ko nagtatago dito sa area na to. Baka nagtatago siya dito. Gusto niyang kunin yung bangkay. Baka nawala na siguro yun. Baka kinuha niya. Tingnan ko nga. Dito. Hala. Sabi ko na nga ba eh. Yung mga dugo na lang yung naiwan. Oh, papagod na ako. Yung mga nakita ko talaga kanina yung pagtakbo niya mga idol, parang hinila yung bangkay pero hindi natuloy yung pagkuha niya kasi nakita ko siya ang bilis. Parang hinila yung paa ba. Yung dugo na lang oh. Tumutulo yung dugo sa bangkay dito. Biktima ng babaeng aswang na yun. So sa lahat ng mga viewers natin ha, pasensya na. Kasi napakalakas niya. At may dala siyang biktima dito. Hindi ko alam mga idol, baka pamilya yun ng babaeng maganda o yung mga ano, yung lalaking aswang. Baka pamilya niya ba?
Nakakatakot naman dito. At amoy. Nangangamoy. So ayan mga idol. Pasensya na po kayo ha. Hindi ko naabutan. Kasi hinahanap ko yung ano, wala na, sabi ko na nga ba eh, talagang kukunin niya yung bangkay na wala na dito oh. Hindi ko alam kung saan niya tinago. Marami pala sila dito, akala ko. Ano? Wala na. So ayan mga idol. Mag-update tayo, balikan natin yung ano, yung babaeng maganda, no. Baka mag-vlog tayo na kausapin natin siya kung sino yun. Sino yung mga aswang dito, baka kilala niya, no? Ay, daming mga insekto dito. So yun lang po. Magpapahinga muna tayo. At hanapin ko muna yung bangkay dito kasi nawala eh. Baka kinuha na talaga. Hindi ko alam kung saan na nilagay o yung bangkay. May paparating na naman mga idol. Baka sinakay na yung bangkay doon sa may sasakyan oh. Oh, may andar ba? Andar ng motor. Baka sinakay na yung bangkay doon. Wala na talaga. Tara! Baka mahabol pa natin. Baka mahabol pa natin dito. Ay, Diyos ko. Sana makita pa natin.